Hi guys! Ano tawag dito? Kauwi lang namin kasi nag-breakfast kami sa um, sa restaurant. Before, actually before, ah ginagawa namin yun every Sunday. Tapos, three <laughs> years ago, bigla na lang nag-stop. Hindi na every Sunday, kung kailan na lang maisip. Siguro kasi ano, um, si Jonathan, hinahayaan namin magising kung anong oras. So, until nakalimutan na. So, pero, this morning sabi ko sa asawa ko, "Come on, let's go out and ano, have, have breakfast somewhere." So anyway, so yun. So obviously, pag kumakain tayo sa restaurant, marami tayong nakakain. So, <laughs> I decided to go for a walk. Medyo, eh, bawas-bawasan. Bumaba yung ating kinain and at the same time, ma-digest siya at um, <laughs> mabawas-bawasan yung mga kafatsan ko dyan. Ay, nako. Grabe. O, diba? But anyway, it's another beautiful day. It's not that sunny, but it's not cold, so that makes a difference. <laughs> Ang arte, no? <laughs> Ah, diba? But anyway, it's really good day. See, yung asawa ko, busy na siya ngayon. So, nandun din siya sa shop niya. Ginagamit niya yung tractor niya. I think, I'm not sure kung anong gagawin niya today. Baka i-flatten niya yung yung mga, yung driveway. Kasi nakikita ko nakaano siya, nasa, nasa ano niya siya, tractor. Ayan guys. Ayan si Mister sa tractor niya. So, kasi 'di ba, um, meron kaming mga graba. So, yan graba na yan ginagamit yan. Every year talaga. Pag spring, bumibili asawa ko niyan. Tapos, tinatapa pa niya yung driveway, yung daan. Kasi 'di ba pagka nag-winter, yung, yung daan, yung road, eto nagsosoft yan. Nag-iiba rin yung texture ng lupa. So, kaya nagkakaroon ng bako-bako pag hindi semento. So, ganun. Tapalan niya yan. Tapos, ayun na si Jonathan. Si Jonathan kasi nag-golf cart kaya nauna siya sa akin. Ayan na siya, nagba-basketball. Obviously, si Missy ang aso. Eh, tumatakbo yan, mabilis. So, ako, andito lang. Naglalakad. So, anyway, ganon. So, maglalakad ako habang wala pa yung mga friend ng asawa kasi maaga pa eh. Ano pa lang eh. Ah, uh, wala pang ten o'clock ng umaga. nine, nine thirty yata. But anyway, so yeah. Maglalakad-lakad na muna ako para bumaba yung kinain ko. So, Hindi naman ako nagtatry mag-diet, mga langga, kasi pagka minsan kasi, alam nyo, pag tinatry nyo mag-diet, mas lalo kayong napapalakas ang kain. Sino man nakaka-relate dyan? <laughs> Parang mas nagiging conscious kayo sa intake nyo. So, yeah, parang mas nagiging strong yung temptation na kumain. So, sabi ko sa sarili ko, no. Uh, ang gagawin ko na lang is, katulad nung ginagawa ko before, um, is naglalakad ako. Uh, so, kasi before kasi talaga, before ako naka, na, before ko na-meet yung asawa ko, naglalakad talaga ako sa Chicago, mga langga. Five miles every day yan. Walang palya. So, kaya medyo that time, slim pang lola nyo. So, ngayon, nako, ewan na, puro taba na lang meron ako. But, <laughs> kasi natigil ako nung six months old si Jonathan. Actually, nung mga anak ko, medyo slim-slim pa ako ng konti noon. Hindi ako tumaba nung magbuntis ako, tsaka yung bagong panganak, no. Tumaba ako nung six months old na si Jonathan. So, doon ako talaga nag-gain. Unti-unti na yon. So, until recently na-realize ko, oh my goodness, di ba? Talagang wala nang magkasyang mga damit. <laughs> Either bumili ako ng mga bago para may masuot akong matino, or talagang mag-lose ako para sumakto yung mga damit ko. Which is, ayokong i-let go yung mga damit ko. Kasi matitino pa yun. So, I decided, mag-try akong mag-exercise, mag-walking-walking, just like the way I do before, and see if that's gonna work. I'm giving myself to two months. Tignan ko kung magwo-work yung <laughs> two months, kung mag-lose man ako ng konti. We'll see. But anyway, so ito yung lalakarin ko. Ito yung driveway na sinasabi ko sa inyo. Kasi, mga langga, pagka yung nagwi-winter, nag-iiba yung ano ng lupa. So obviously, dinadaanan namin to everyday. Pag winter, so lumalambot yung lupa. Kaya nagkakabako-bako. Pero yearly, nilalagyan to ng binubuhusan ng bato ng asawa ko. So, actually dapat, itong nakatira na to, ito na yung pinakamalapit namin kapitbahay. Ka-share namin to sa driveway dyan. Dapat mag, ka-share din namin sila dapat na mag-maintain. So, pero nung dati kasi hindi pa yan yung nangungupahan lang yan eh. Yung dating nakatira dito, matanda, yung may-ari niya, hindi na pinag-share ng asawa ko, sinushoulder niya na kasi mag-isa lang siya, siya may edad na. So, inaano na ng asawa ko. Pero, Simula nung namatay matanda, two years ago. Eh, syempre, tas iba-iba na yung mga nakatira dito. Ayan, marami na. Ilan na sila dyan. So, sabi ko sa asawa ko, hindi na po pwede yung ginagawa mo dati sa dating nakatira dyan. Kailangan mag-ano ka na sa kanila na. Kahati sila sa pagme-maintain. Diba? Ganun naman eh. Hindi na ako didiretso doon sa driveway, ay sa may, ano, mailbox. Kasi kasama ko si John at ay si Missy. Yung aso namin, ayoko siyang masanay ng umaabot ng kalsada kasi baka mamaya eventually lumag, pumunta doon. So we don't want him na masa, we don't want her na masanay ng ganun. So, yeah. Tignan nyo, mga langga. I'm allergic to, na medyo pabaliktad kasi, but I'm allergic to morning. Yan ang t-shirt ko. <laughs> Mahirap naman talaga gumising sa umaga. Lalo na pag malamig. Mese! So, but anyway, pabalik na ako. Silipin ko anong ginagawa nilang mag, ng mag-ama ko. So, we'll see. Ano naman yan ay aso namin, oh. May aso kasi dyan sa kapitbahay. So, yan si Missy. Alam nyo na, gahanap ng kalaro. Basta pag nasa labas siya, minsan pumupunta siya dyan, sinisilip niya. Yung may-ari hindi pinapalabas yung aso niya kasi yung aso niya, guys, malaki at saka pitbull yon. So, may tendency na medyo either rough or aggressive. Eh, ang liit lang ng aso namin, oh. Pag nasugatan to, yari sila sa asawa ko. Yan naman naman, yan ang aming bunso. Mahal na mahal ng asawa ko yan sa kanang biyanan ko yan. Ako din, mahal na mahal ko din yan. Ako nga nagpapaligo, ako nag-aano pagkain niya, nililinis ko yung mga gamit niya. Katabi namin matulog. Sunday ko talaga yan siya pinapaliguan kasi alam ko pag sa- Sunday ng gabi. Kasi pag Sunday, yung weekend, lagi nasa labas siya. So madudumihan siya. Mahalikabukan, mga ganyan, katulad niyan. So talaga ang ligo talaga niyan is Sunday. Kasi pagka weekdays, hindi naman yan gaano nakakalabas kasi diba may work kami. So pag sa umaga, pumapasok kami, kasama namin yan sa work, kasama namin yan si Missus sa work. So doon lang siya sa loob ng office ng biyanan ko. Tapos pag uwi, diretso bahay, late afternoon na. So hindi siya talaga nakakagala, hindi siya nadudumihan. Pag weekend siya nadudumihan kasi nasa labas kami, nasa labas din siya. Kaya talaga ang ligo niya is Sunday. In that way, malinis siya all week. So, Mese! Mese! Ay, asawa ko.
Ganito guys ang aming ginagawa. Tapos, yung mga kahoy-kahoy, binigay niya na asawa ko, merong kami kasamahan sa trabaho na supposed to be pipick upin niya kasi ginagamit niya para pangsunog pag winter, yung 'di ba merong nag-aano para heating sa bahay nila. Eh, hanggang ngayon hindi pa kinukuha. Eh, spring na, magsisimula na yung mga damo, mag-aakyatan na yung mga damo. Magbo-bloom na. Tapos ayun yung mga papatagin ng asawa ko. Yung lupa na yan, pinagkuhanan niyan doon sa daan na ginawa ng medyo kanal para hindi maglawa. So, ganyan. <laughs> Look at Jonathan. <laughs> Big boy na talaga yung anak ko. Ah, nagda-drive nung mag-isa. Big boy na talaga siya. Oh, ha? <laughs> Such a big boy. Alam nyo guys, ang dami kong gawaing bahay. Pero eto ako sa labas. Bahala na lang yung gawaing bahay, oy. Yeah, she's fine. Be careful, ay. Put your hands both. Be careful. Why? When you drive, drive slowly and be careful. Don't drive too fast and use your both hands.
I'm using both my hands.
Okay, then that's good. And I need you to slowly driving. Be careful, okay?
Mom, I'll go and beat Missy.
No, you gotta watch out, Missy. We don't wanna hurt her.
I'm, I,
Okay, just be careful, okay? Don't drive too fast. All right. He's such a big boy.